Saan na to, te? Lagpas ng Dexterville, no? Ayan, oh. Ito yung sa may Dali. Oh. Ah, nawala. Oh. Silver Town. Oh. School. Hindi na makita ang towns.
Buhangin, para hindi na pumasok.
Ang linis niyan.
School, baha sa loob.
Bahayan. Ayun, si Alpha, lubog. Bucandala yan, June. Mismong yung pinakatalipapa ng Bucandala. Ayan, oh. Hala, hanggang saan yan?
Baka diretso na to Malagasang.
Huwag naman, te. <laughs> Huwag naman, te. Mataas pa atin.
Celina ka, te?
Oo. Sa ano, Iglesia.
Celina.
Celina. Mataas-taas pa yung atin, te. Huwag ka mag-alala. Ayan, wala na. Sa may Alfamart banda, meron pa. Ay, sa ano pa? King Home, meron pa, ate, oh. King Home. Ayan na. Mababa yun doon. Mababa doon. Mababa doon, oh. Ah, lulusong ka na rin, te.
Nandito na sa amin.
<laughs> Oh, Celina naman to. Wala na, apaw na yung ano, yung pinakakanal. Ayan, Celina, Sunnydale, Jade. Ayan na, Jade. Ate, uwi ka pa niyan? Lo.
Wala magkano ng gamit doon.
Ayan na, Jade yan. Oh, ito yung paradahan nyo. Ayun. Sayang ang, oo. Sayang ang leather. Yan. Celina. Hanggang dito sa ano. Ano to, te? Yung sunod? Sabana. Abot na yata Sabana to.
Kaya sabi ko sa pera, kung wala tayong bahay, may second floor.
Wala na, iba na talaga panahon, oh.
Hindi, kakatayo.
Ah, nawala na dito.
Kakatayo yan na
mga subdivision, tas wala sa ayos yung mga ano, no?